Balutin mo sa trapal. Hindi, yung parang, ano, yung sa yung pagkabalot, yung parang anahaw. Nakagano.
Buwan nakabububong nung ano doon. Sinagot pala nag paano sa gusto niya.
Yun na lang yung natira.
Tingin ka dito, bilis. Tingin ka dito.
Ano yan? Sino partner na to? Si ano?
Mami mo, bilis. O, tingin ka ulit dito. Tingin ka dito. Dito, bebe. Tingin ka dito. Wow, galing. Stop. Okay. Unahan.
Smile ka naman.
Ah, stop. Stop. Kaganda naman ng babae, oh.
Hindi kaya ng cellphone ko. Bago.
Ganda naman ito. Kanina anak ko. Oh, dyan, ka, dyan sa ano, red. Oh, stop. Ito talaga maganda. Dikit hanggang sa pula, hanggang sa pula. Yan. Dikit kayong konti, close kayong konti. Lakad.
Dito ka, Totoy. Dito ka.
Stop dyan hanggang pula, hanggang pula.
Stop dito sa red.
Hanggang red, hanggang red. Yan. O, sige.
Oops. So, tingin sa camera.
O, tingin dito sa pula ha, hanggang sa pula. O, stop, stop. Anak mo ba yan? O, hanggang pula, hanggang pula, dito. Sige, hanggang pula dyan. Op, stop, stop.
Pamangkin mo naman yung
Lakad, lakad. Hanggang pula lang, hanggang pula.
Hanggang dyan sa red, oh.
Ops. Lakad, lakad. Hanggang pula lang ha. O, sige. Lakad, lakad. Hanggang dyan lang, hanggang dyan lang.
Hanggang dyan sa red. Dito, Totoy. Sa red.
Hanggang red, hanggang red.
Yan, oops.
O, sige, hanggang dito lang, hanggang dito.
Dito, Totoy. Sa red, yan.
Op, stop, stop. Sige, lakad. Lakad ng konti. Hanggang pula lang ha. Hanggang red. O, tigil, tigil. O, sige po, lakad hanggang dito. Anak mo.
Yan. Hanggang, hanggang dyan po, hanggang dyan po. Yan, oh, picture, picture. Pogi ng ninong, pati ninang. Sige po, hanggang dito. <laughs> Tawa lang. Sige, sige.
Parang Ninong Michael.
<laughs> Hanggang dito. Oops, stop. Sige po, hanggang sa pula, hanggang sa red. Oh, sige, pasok, hanggang dito sa gitna. Yan, si Boss, Boss Jap. Oh, stop, stop. Ano, Mayor? Sige. Nakadalawa ka kaagad. Sige po, lakad hanggang dito. Oh, stop, stop. Lakad, lakad hanggang dito. Oh, stop, stop.
Parang nakakadami na kami.
Op, stop. Kaganda, oh. Hawak, hawak. Lakad hanggang dito, hanggang dito. Oh, tapos stop, stop, stop ha.
Rodel, sure ka na ba? Ha? Ikaw naman, Jezabel, game ka na ba? Ah, game na! Okay?
Sampung plasa mula sa sinabi ng lalaki. Sa wakas, narito ang isang tulad ko.
After na boy.
Laman ng aking
Hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa sa kahit anong kadahilanan. Sumagot si Jesus, di ba ba ninyo nababasa sa kautusan? Kasulatan na sa pasimula'y nilalang sila ng Maykapal, lalaki at babae. Tunay na kayo'y nagmamahalan na. Ngunit kayo'y mga bata pa din.
Oh, picture kayo mga Marites.
twenty, ilan taon ka na, Rodel? thirty. Huwag lang panganay ulit. Ha? Basta, ha? Sinong talo? Yeah. <laughs> Tama. Dapat laging talo ng lalaki, ha? Hindi, biro lang. No? Alalahanin ninyo yung inyong pagmamahalan ay hindi na lamang sa inyong dalawa, kundi sa inyong tatlong anak.
Marites.
Kasi tatlong anak ninyo. Saan na yung mga, yung mga anak? Ah, okay. Ah, okay. Sila pala. Wow. Saan? Pares kayo sa Batangas na, di ba? Okay. Ba't di pa kayo nagpakasal kasi? No?
Minamahal kong Rodel at Jezabel, sa binyag at kumpil na kaisa kayo sa buhay at pananagutan ng Panginoon at sa pagdiriwang ng huling hapunan, mulit-mulit kayo mabuhay at tungkod ay pagtibayin ng Panginoon. At kayo naman, mga kapatid na natitipon ngayon, ay manalangin para kina Rodel at Jezabel at bukas para at sa bayan na umaasa ninyong aarugain ang mga supling na pinagkaloob ng Poong Maykapal upang sa inyong palakihin bilang mabubuting mamamayang Kristiyano. Tapos five seconds na magkadikit ang mga labi, ako ay magbibilang, okay? Pag zero, okay, hiwalay na. Okay, handa na ba kayo, Rodel at Jezabel? three, two, one. five, four, three, two, two and a half, two and one fourth, one. Naigib yung mga abay. Anong oras na ba? Okay, zero. Palakpakan natin ang bago mag-asawa, Rodel at Jezabel. Congratulations and God bless. Ng bago't walang hanggang tipan. Ang aking dugo ang ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin.
Sige, one, two, three. Video pala yun. Pambira. One, two, three. One, two, three. Oh. Oh, Andy. Nandiyan ka na naman. Sabi ko solo ka. <laughs>
Hello, hello. Hello.
Paano ba ga? Ganyan na. Hindi, nakaano nga siya. Eh. Pwede, mayroon ng ibang ganyan na Pilipino. Ay, puki.
Ah, saan? <laughs>
Dampot.
Ay, dyan. Naka-vlog kayo, ha. Sige, lakad lang kayo doon. Unahan. Saan sila una po? Dito muna, ano? Dito muna, Jessa, dito. Ayan, kaya.
Si Papa Dado yata.
Ah, sige. May daan ba dyan?
Dito po, nililinis na lang to.
May...
Maraming salamat po sa mga biyaya na tatanggapin namin lahat.
Tayo muna kayo.
At salamat din po sa biyaya pinagkaloob mo po sa mag-asawa, sa kanila, sa kanyang buong pamilya. Nawa po ay basbasan mo po. Amen.
Oh, hello. Kung magandang umaga sa ating lahat. Mga hindi marating sila po ay nakaprepare. Lahat po ay naanyayahan pa, marami pa po bakante.
Kain ka na. <laughs>
Isoy. Ay, Isoy!
Oy, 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 kamusta? <laughs> Oo nga.
Matagal tayo hindi nagkita. Oh, sige na, ma.
Huwag ikaw dito, bumitaw.
Ate Nete.
Doon na kayo sa unang lamisa.
Yung po mga hindi pa rin nakakain, meron pa po mga bakante.
Videohan ko to. <laughs> No, ito.
Halika na, kain ka na dito. Kumain ka muna. Kain ka na kanina. Saan? Dili ka, kakain.
Bakit? Ah, videographer ako ah. Walang ano, eh, reklamo. Kung anong trip ko, yun yun. Ka ba single? Ah, hindi alam. Meron nga. Single ka ba single? Wala, pambira yan. Oo naman. No. Oo.
Maaga pa.
<laughs> Magbabalot na lang ako, doon na lang ako kakain sa ilog.
Tatawagan din po namin si Josemo Togo. Tatawagan din po namin ang ninong na si Rolando Hernandez. Tatawagan din po namin na si Angelique Tapia.
Romel Feria. Ang ninong na si Romel Feria.
Pumasok na kanina eh.
Oh. Kain na. Yung pala si ang ating kanina pala ang ating kagalang-galang na barangay captain, si Chong Nestor ng Kainasan. Ah, lolo ka pala yan, lolo. Oh. Sabi ko, lolo. Oh, hindi pa rin nakita. Ano naman? Yung po aming mga pinsan diyan, yung po aming mga kamag-anak.
Tulungan natin at kapag kinasal ka ay tayo sama-sama rin. Patawa-tawa, yung pala naman ay gusto-gusto sumabit, ngayon lang natawagan. Ang Lola Auring, amin na daw kuya. Si Tita Christian pala, ay si Consiana, nalilimutan pa. Sa lahat ng abot ng aking panawagan, kayo po inaanyayahan na hindi pa kumakain diyan, marami pang
Bunot.
Mamaya na natin kapag hindi na naubos ang puno.
three eighty, four fifty. three eighty, four fifty kay Papa. Huwag mo na suklian niya, huwag na suklian.
Magkano? Magkano sa yun?
Huwag mo na suklian.
four fifty. Oh, four fifty.
Wala, wala na sukli, wala na suklian.
Keep the change, keep the change.
Sa Ninong, magkano?
Kano yan?
five hundred.
five hundred. five hundred.
Naubos na yung jackpot doon.
Na-jackpot mo yung aking five hundred.
Puro jackpot yan ah.
Sabi
Kuya Rocky, ano yan?
No,
five hundred na nga.
Sabi ba, wala na sukli yan. Wala na sukli.
Oh, four fifty.
Wala na, <laughs> wala na sukli yan.
Wala na po yan.
<laughs> Ayan, five hundred.
five hundred.
Ayan.
Si Ninong Ray Lagarino. Magkano?
five hundred yan, five hundred.
Oh, isang libo.
four hundred. May sukli pa, may sukli pa.
four hundred.
Sukli, one hundred.
Oh, puro isang daan. May sukli yan. Kay Ninong Ray, magkano? Patingin.
Oh, five hundred yan.
Oh, limandaan.
Limandaan niya. <laughs> Wala na sukli yan.
Sunod pong ninang ay si Ninang Rosby Salazar.
Magkano yan, Tiyo? Magkano? Ah, three eighty lang. four hundred na yan, four hundred. Para wala kang barya.
Ano sa pabarya?
Magkano yan, kuya? Magkano?
two hundred eighty.
Oh, three eighty. Try mo na four hundred.
Susunod po ay ating Lisa Bonagua.
Bigyan mo lang isang one hundred. three eighty.
Magkano?
three eighty. Try mo na four hundred.
Ninang Lisa.
Huwag mo na bigyan twenty. Walang barya eh.
Magkano na po kay Ninong Ray? four hundred.
three eighty yan. three eighty sa kanya. Bigyan mo na six hundred.
Yun, puro barya ya.
Wala ka na barya?
Walang, walang barya.
Ninong Rolando Hernandez, si Ninong Rolando.
Wala na barya.
Yung mga kabarangay po namin na hindi pa kumakain ay dito po sa ating bahay tayo. Marami po ang ating pagkain dito.
Kuya. Tiyo. Angelito Manumbali. Nandyan na. Angelito Manumbali. Ay, ito na pala.
So,
Ba yun? Isa lang, isa lang. Huwag mong tatlohin ha. May laman yan. May pera yan. May pera. Babayaran mo.
Babayaran?
Oo.
Ganon.
<laughs> Yeah.
sige po, tingnan mo sa likod yung relo.
Yan, nandyan. Nandyan sa likod. Nandun, sa ilalim. Nasa ilalim.
Magkano ba ang ni Ninong?
four fifty. Gawin mo na five hundred.
Okay, five hundred.
<laughs> five hundred.
Oh, yeah, five hundred.
Ninong Homer
Ay na, five hundred yan. Okay na yan. O, dali mo doon kay Papa.
Magkano ang nabunot ni Ninong? four hundred.
Susunod naman po sa ninang ay si Milagros Upaw.
Paano yan?
Pag, pag wala nang naku.
Magkano kanina? four hundred.
four hundred.
Susunod po ay si Ninang Grace Salazar.
Dadalhin ko na to sa amin at wala nang kasunodan.
Ninang Grace, tulog na po. Sumunod ay si Ninang Rosel Santa Ana. Magkano po, Ninang?
May sasabihin ako.
three fifty.
three fifty.
Bakit si Ninong Andoy? Ninong Andoy? Oh, hindi pa yan. Yeah. Oo nga, yeah.
Tina.
Barya?
<laughs>
Wala nang ba? Magkano? Walang pansin.
two eighty lang.
three hundred na yan.
three hundred. Gawin mo na three hundred.
May sukli ako.
Sige, sige.
Kuya, nagkakandahulog ah.
<laughs> Pag nahuhulog, ilagay mo na dito para hindi ka mahirapan. <laughs> Nga, baka mandaya ka eh.
four hundred daw.
<laughs>
Amin na ito.
Oo. Baka gusto mo bang mag-soft drinks? <laughs>
Soft drink.
Baka nahihirapan uminom dyan.
In-check. Foreigner, Chinese. Galing China pa yan, para sa inyo. Bunot to! Natanong pati, nasaan ang bunot?
Isang libo na daw ito, isang cake. One five daw.
Wait lang mo.
One five.
<laughs>
One five.
Isa-isa lang daw, isa-isa. four sixty. Ganun din, dalawa. <laughs>
Five hundred na daw. Walang sukli. Sarap.
Saan punta?
Yan po ang mga bigatin, mga anak ni Paring Tuing. Ah, na kasalukuyan po ay nasa ah, kabilang bayan na naninirahan.
Ah, ibigay ko po natin mga kamag-anak, mga kumpare, dahil na muna ang kami ay mayaya. Kami po kanina ay marami na po binanggit na ninong at ninang. Kaya lamang po ay ah, uh, deadline na uwi na rin bayan. Kiskisan pa lang, buwalo pa lang kayo. Mamaya palay na. Ano? <laughs> Ayan. Kita naman natin yung ating mga kapamilya. Oh. Ilan? Parang kalahati pa lang. May kalahati pa. Ayan. Ah, Resort. Dapat ay yung mga tatlo. Kulang ang isa.
Mamaya. Isa-isa lang.
Wala na. Wala pa lang. Oh. Parang hindi man yata yung isa. Pwede naman dagdagan yan para maging dalawa. Oh. Wala na naman. Medyo ko na pag-tungkol. Uy, bakit ko ka malukuha mo? Kaya-kaya mo naman ito.
Para video-video man sana itong
Mamaya. Oy.
two thirty.
Only, baka makapuli na tayo
two thirty. two thirty.
Alam niyo po ang
Tiglilima pati.
Ah, grabe. Ninong Iti Vargas. Ah.
Tatawa si Kuya Sammy. <laughs>
Akin po siya sa inyo ay kinakampanya. Nawa po naman sa darating na eleksyon ay ating pang pagtulungan. Yan, si ay Amon. Apay Amon, para ngayon ka lang gumitna, kanina-kanina ka pa. <laughs> Tuloy ang ligaya. Sayaw. Ah, oh, yan si Mister Ostari. Ayan, tayo sa ating barangay. Pag di mo ilalako, ay hindi daw mabibilhan. Ayan. Lako, lako, lako. Yan. At ang ating kagalang-galang ding konsihalis at ang ating kagalang-galang na Vice Mayor sa darating na eleksyon.
Kapitan! Limandaan nga.
Yan si Kapitan.
Ay, wala daw presyo!
Ng Emperador.
Ba't wala daw presyo yun?
Ano ba yung Emperador? Bakit wala bang price?
Pabarya daw, limandaan si Kuya Uka. Pagbabente. Wala.
Bilhin nyo na para hindi na mainitan. Ah. Bilhin mo na. <laughs> Para hindi na mainitan, bilhin mo na.
Bakit tuloy na lang ang pagsisir ang
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn.
Vlogger Yarn. Vlogger Yarn.